Narinig mo na na kumpleto na raw ang Biblia, pero alam mo ba, may mga aklat na hindi kailanman naisama, mga pahinang isinulat sa sinaunang tinta, mga kwentong bumulong sa kadiliman ng panahon, ngunit hindi mo pa kailanman nakita sa iyong banal na aklat. May mga aklat sa Biblia na hindi mo pa nababasa, mga aklat na hindi basta tinanggal, kundi sadyang itinago, mga sinadyang ilihim, tinanggal sa paningin ng madla, isinantabi ng mga may kapangyarihan, at halos tuluyang kinalimutan ng mundo. Ngunit, bakit? Ano bang laman ng mga aklat na ito? Ano ang tinuturo nila na tila ayaw ipaalam sa atin ng mga simbahan? May kinatatakutan ba o may gustong itago? Dahil kung bubuksan mo ang mga ito, hindi lang basta kaalaman ang iyong matutuklasan. Ito ang mga Apocrypha, mga aklat na puno ng hiwaga, rebelasyon at panganib. At ngayon, malalaman mo na ang kanilang nakakagimbal na mga sikreto. Ano nga ba ang Apocrypha? Ang salitang Apocrypha ay mula sa wikang Griego, apokryphos, na ang ibig sabihin ay itinatago, isinuksok o inilihim. Hindi ito mga katang-isip, hindi ito mga nobelang gawa-gawa lang. Ito'y mga sinaunang aklat na minsan isinama rin sa ilang bersyon ng Biblia. Oo, noon pa man binabasa na ang mga ito ng mga unang Kristiyano, nasa mga lumang scroll, nasa mga sulat ng mga propeta at matatalinong tao. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unting tinanggal, isinantabi, sinabing hindi opisyal, hindi bahagi ng kanon, hindi dapat pagkatiwalaan. Tanong ng marami, sino ang nagdesisyon nito at bakit? Kasama sa mga aklat na ito ang Book of Enoch, kung saan isinalaysay ang tungkol sa mga anghel na bumaba mula sa langit at nagkaanak sa mga babae sa lupa, nilalang na tinawag na Nephilim. Nandyan din ang Tobit, isang kwento ng himala, ng demonyo at ng isang misteryosong anghel na naglakad kasama ng tao. Ang Judith, isang babaeng ginamit ng Diyos upang patayin ang isang makapangyarihang general gamit lamang ang kanyang talino, tapang at kagandahan. Ang Maccabees, mga kwento ng mga rebolusyonario na lumaban sa pananakop, dala ang pananampalataya sa halip na espada. At ang Wisdom of Solomon na bumubulgar sa mga mapagkunwaring hari, mga huwad na pinuno at misteryong panglangit. Isipin mong may isang kwento sa Biblia na nagsasabing ang mga anghel ng Diyos ay bumaba sa lupa, nagmahal sa tao, at may isinilang na lahing hindi dapat umiral. Pero hindi mo ito mababasa sa iyong Bibliang hawak ngayon. Bakit? Dahil ito ang mga aklat na itinago. Pero ang tanong, bakit? Bakit kung napakahalaga at napakabigat ng laman ng mga aklat na ito, ay hindi na sila isinama sa opisyal na Biblia? Ang kasagutan ay nasa kasaysayan at sa likod nito may politika, may kapangyarihan at may takot. Noong taong tatlong daan dalawamput lima A D sa lungsod ng Nicaea, tinipon ni Emperor Constantine ang mga obispo at lider ng simbahan sa isang konsehong tinawag na Council of Nicaea. Dito, unang sinubukang isaayos kung alin ba talaga ang dapat tawaging salita ng Diyos. Hindi lang ito usapin ng pananampalataya, ito'y naging usapin ng kontrol, pagkakaisa ng imperyo at kapayapaan sa gitna ng lumalawak na Kristyanismo. Habang dumarami ang tagasunod ni Kristo, dumarami rin ang interpretasyon. Iba-iba ang binabasang aklat, iba-iba ang pinaniniwalaang bersyon ng mga kwento. At sa gitna ng kaguluhan, may mga aklat na sinabing hindi kapani-paniwala, masyadong misteryoso, o nanggugulo ng doktrina, tinanggal, ipinagbawal, pinatahimik. Lumipas ang panahon at dumating ang Reformation, isang dambuhalang alon ng pagbabago sa simbahan. Isa sa mga lider nito ay si Martin Luther, isang paring Aleman na nagtanong, bakit may mga aklat sa Biblia na hindi matatagpuan sa orihinal na Hebreong kasulatan? At isa-isa niyang inalis ang ilang aklat na matagal ng bahagi ng banal na kasulatan sa mga Katoliko at Orthodox. Sa kanyang bersyon ng Biblia, tinanggal niya ang Judith, Tobit at maging ang Maccabees. Para sa kanya, masyado raw itong malayo sa tunay na aral ng Ebanghelyo. Pero, bakit talaga? Bakit may galit, may takot, may panggigigil sa mga aklat na ito? May laman ba silang ayaw ipaalam sa atin? Ang ilan sa mga ito ay may matitinding mensahe na may mga hari na lulupigin ng katuwiran, na may mga anghel na bumagsak at nagdala ng kaalaman sa tao, na may mga lihim sa langit na hindi dapat malaman ng ordinaryong tao, at may mga paghuhukom na darating na hindi ayon sa itinuturo ng simbahan. Masyadong delikado raw, masyadong mapangahas, masyadong malapit sa katotohanan. Hindi natin tiyak ang lahat ng dahilan. Pero isang bagay ang malinaw, ang mga aklat na ito ay hindi basta inalis, kundi sadyang pinili, matagal na panahon ang ginugol upang burahin sila mula sa kasaysayan. Delikado nga ba? Sa unang tingin, ang tawag na Apocrypha ay tila inosente, mga nakalimutang aklat, mga panitikang lumipas sa panahon. Pero kung bubuksan mo ang bawat pahina, mararamdaman mong may binabantayan. Dahil ang mga aklat na ito, hindi lang basta kwento. Ang mga ito'y apoy na pwedeng magsunog sa pundasyon ng relihiyong nakasanayan. Tingnan natin ang aklat ni Enoch. Dito mo mababasa ang isang kwento na bihirang ikwento sa pulpito. Kwento ng mga fallen angels, mga anghel na bumaba mula sa langit, nilabag ang utos ng Diyos at nag-asawa ng mga babae sa lupa. Ang bunga, mga nilalang na tinawag na Nephilim, mga higanteng may lakas, talino at galing na higit sa tao, pero hindi rin ganap na tao. Sila raw ang nagturo sa sangkatauhan ng sandata, alchemy, mahika at lihim na kaalaman. At ayon sa aklat ni Enoch, Ang mga nilalang na ito ay isa sa mga dahilan ng matinding galit ng Diyos at ng dakilang baha. Pero bakit hindi ito kasama sa Biblia mo ngayon? Dahil kung totoo ang kwento ng Nephilim, kung totoo na may mga anghel na nagrebelde at nagturo ng bawal na kaalaman, kanino ka maniniwala? Sa opisyal na kwento o sa itinagong pahina? Ngayon naman, ang Wisdom of Solomon, isang aklat na parang tula, parang salmo, pero puno ng banta. Oo, banta, laban sa mga hari, pinuno at mayayaman na mapang-api. Sabi ng aklat, darating ang panahon na ang mga inaapi ang siyang hahatol. Ang mga dukha ang babaligtad sa trono ng makapangyarihan. Hindi ito mensahe ng pag-asa lang, ito ay mensahe ng paghihiganti ng katuwiran. Paano kung ito'y ginamit bilang inspirasyon ng mga rebolusyonario, ng mga alagad ng pagbabago? Delikado nga, di ba? At huwag natin kalimutan si Judith, isang babaeng balo, tahimik, hindi inaasahang instrumento ng Diyos, pero sa kanyang talino, tapang at kagandahan, nilinlang niya ang isang banyagang general. Pinatulog, pinasok ang tolda, at sa isang iglap, pinugutan niya ito ng ulo. Si Judith, hindi propeta, hindi pari, hindi lalaki, isang babae, at siya ang naging tagapagligtas ng kanyang bayan. Paano kung ang kwento niya ay tinuturo sa bawat babae sa mundo? Paano kung ito'y itinuturo sa mga mahihina, sa mga inaapi, sa mga tahimik? Ang mga aklat na ito, puno ng rebelde, misteryo at mga rebelasyon. Hindi ito katang-isip. Isinulat ito ng mga taong may matinding paniniwala na maaaring taliwas sa gustong ikwento ng autoridad. Kaya marahil tinanggal, kaya marahil tinakpan, kaya marahil itinago. Ngunit sa kabila ng lahat, may ilang tanong na hindi pa rin nawawala. Kung talagang delikado ang mga aklat na ito, kung wala silang halaga, bakit may mga simbahan na hanggang ngayon ay isinasama pa rin ang ilan sa mga ito sa kanilang Biblia? Ang Simbahang Katolika at ang Eastern Orthodox Church, halimbawa, ay patuloy na nagbabasa ng mga aklat gaya ng Tobit, Judith, Maccabees at Wisdom of Solomon. Para sa kanila, ito ay bahagi ng Deuterocanonical books, hindi basta extra, kundi tunay na kasangkot sa pananampalatayang pamana ng mga unang Kristiyano. Kung gayon, sino ang tama? Ang mga tumanggap sa mga aklat na ito bilang salita ng Diyos o ang mga tumanggi at nagsabing hindi ito dapat pagkatiwalaan? At kung isasama natin ang mga aklat na ito sa ating paniniwala ngayon, ano ang mababago? Mas lalaki ba ang larawan natin ng Diyos? Isang Diyos na mas misteryoso, mas malapit sa tao, mas marahas kung minsan, mas mapagmahal kung minsan.
Mas mapapalalim ba ang ating pagkaunawa sa langit, sa kasaysayan, sa plano ng kaligtasan? O mas marami tayong matutuklasang tanong kaysa sagot kung totoo ang mga nakasaad dito? Ano ang ibig sabihin sa ating pananampalataya ngayon na may mga anghel na bumagsak at nagturo ng sagradong kaalaman, na may mga pinunong ibinagsak ng mga babaeng hindi inaasahan, na may mga nilalang na kalahating langit, kalahating laman? Totoo nga bang may tinatago sa atin? At kung mayroon nga, anong uri ng Diyos ang pinaniniwalaan natin, yung ipinakilala ng opisyal na aklat o yung sinadyang huwag nating mabasa? Ngayon ay malinaw na hindi ito basta mga aklat na luma at lipas. Hindi ito mga pahinang dapat kalimutan o mga salitang walang saysay. Ang mga Apocrypha ay mga babala, mga revelasyon, at oo, mga kwentong masyadong mapanganib para ikwento sa publiko. Mga aklat na nagtatanong hindi lang tungkol sa Diyos, kundi tungkol sa kapangyarihan, sa langit, sa paghuhukom, at sa katotohanang baka hindi natin gustong marinig dahil maaaring baguhin nito ang pananampalataya nating akala natin ay buo na. Ngayon, ikaw na ang humatol. Handa ka na bang tuklasin ang mga lihim? Handa ka na bang buksan ang mga pahinang isinara ng kasaysayan at simbahan? Dahil sa mga susunod na video, iisa-isahin natin ang mga ipinagbabawal na aklat ng Biblia. Isa-isa nating bubuksan ang mga kwento ng mga anghel na bumagsak, mga propetang pinatahimik, at mga katotohanang halos mabura na sa panahon.